Good morning, mga kayubab. Mga kayubab, tara magpakain tayo. Linisin muna natin yung mga kainan nila para hindi po makain yung ipa ng palay. Dati po ang ginagawa ko, binababad ko po yung feeds bago po ipakain sa kanila. Napansin ko masyado po siyang matrabaho. Kulang po tayo sa oras dahil marami po tayong ginagawa. Ngayon po, buhos na lang po siya ng feeds tapos sabay lagay po ng tubig. Mas madali po. Napansin ko po, halos parehas na naman po yung outcome nila. Ang disadvantage lang po, pag binababad po natin yung pagkain nila, pag po nawalan po sila ng ganang kumain, masasayang po yung feeds, hindi po nila mauubos. At least yung ganitong setup po ng pagpapakain, yung tinatakal-takal lang, at least matatansya po natin kung hanggang saan po ang kayang kainin ng ating mga alaga. Hindi po aksaya po sa feeds. Ang mahal pa naman ng feeds ngayon, mga kayobab. Kaya hanggat maaari po, iwasang masayang po yung mga feeds. At saka po, huwag po tayo masyadong maglalagay ng maraming tubig. Dati po, ang ginagawa ko sa pagbababad is 1 kilo ng feeds, 3 litrong tubig. Madali po sila nabubusog sa tubig. Minsan pa po, hindi pa po nila nauubos yung kanilang pagkain. Kaya ang ginagawa ko po, konting tubig lang po yung nilalagay ko sa feeds. May drinker naman po sila. Kung gusto po nilang uminom, punta lang po sila sa kanilang drinker. Yun lang po, mga kayobab. Sana may natutunan na naman kayo. Pasupport naman ng aking page, mga kayobab. Thank you for watching. God bless po.